At tulad na nakikita nyo, mga mahal kong kaibigan, gumagana ng maayos ang website at natanggap na natin ang 7,000 libreng diamante na hiningi natin. Kamusta kayong lahat, mga mahal kong kaibigan? Naisip nyo ba na pwede kayong kumuha ng 700 diamante sa 99 Nights in the Forest nang wala kayong kahit anong binabayaran? Oo, posible yan. Kaya manatili lang kayo hanggang dulo ng ating video dahil ipapakita ko sa inyo ang isang paraan na wala pang ibang nakakaalam at makakatulong sa inyo upang mabilis na makausad sa laro. Una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa inyong walang sawang suporta sa likes, comments, shares, at sa mga katanungan nyo kung paano nga ba makakuha ng mas maraming diamante. The best kayo. Sumubok ako ng iba't ibang paraan para makakuha ng diamante, pero maraming hindi gumagana. Pero itong paraan na to ay gumagana at makakakuha kayo ng 700 diamante ng libre. Ang kagandahan pa dito, gumagana ito sa kahit anong devices, mapa-PC, cellphone, at kung ano pang mga devices yung mga ginagamit nyo. Gumagana ito kahit saan kayo naglalaro. Bago tayo tuluyang magsimula, siguraduhin nyo lang na nakasubscribe kayo sa ating channel, i-on ang inyong notification bell para hindi nyo ma-miss yung mga tricks at updates sa mga laro. Tara! Una, buksan nyo ang inyong Roblox account at pumasok sa 99 Nights in the Forest. Gaya na nakikita nyo sa screen, wala pa tayong diamante ngayon. Pero magdadagdag tayo ng 7,000 diamante sa account ng hindi na kailangan magbayad. Una, i-click nyo dito para makita ang username nyo. Tandaan nyong mabuti ang inyong mga username dahil kapag namali kayo ng naisulat, maaaring mapunta ang libreng diamante sa ibang account.
Ngayon naman ay buksan nyo ang mga browsers nyo, mapa Chrome man, Safari o kahit anumang gamit nyo. At i-type ang rbx25.net.
Piliin nyo ang wika nyo at i-click ang Continue. Makikita nyo sa page na napakaraming resources para sa 99 Nights in the Forest. Pumili lang kayo kung ano yung kailangan nyo. Pero sa tutorial na ito, pipiliin nyo ang 7,000 diamante at i-click ang Claim. Ngayon, ilalagay nyo ang parehong username na kinuha nyo sa Roblox at i-click ang Continue.
I-generate na ng website ang diamante at sobrang sandali lang nito.
Dahil maraming tao ang gumagamit ng bots para i-charge ang maraming account at ibenta sila, hinihingin tayo ng website ng device verification para siguradong tao tayo at hindi robot. At para mapanatiling gumagana ang site. I-click lang ang Verify Now at matagumpay na ang verification. Balik na kayo ngayon sa laro ng 99 Nights in the Forest at i-check ang account nyo.
At tulad na nakikita nyo, mga mahal kong kaibigan, gumagana ng maayos ang website at natanggap na natin ang 7,000 libreng diamante na hiningi natin. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo sa rbx25.net at kunin nyo na ang mga libreng diamante nyo. Ito ay isang sikretong paraan upang magamit nyo rin ang 99 Nights in the Forest. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, siguraduhin nyo lang na kayo ay naka-like, subscribe, at i-on ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga susunod na video. Kung may katanungan kayo, i-comment nyo lang yan sa ating comment section at sasagutin ko ito. Salamat sa panonood at kita-kits ulit tayo sa susunod na video para sa mga tricks patungkol sa 99 Nights in the Forest.